Good morning, mga mare! Tuwing umaga nga, ang una ko talagang ginagawa ay diligan itong aking mga halaman. Medyo natutuwa din kasi ako lalo na dito sa aking mga hanging plants dahil medyo lumago na siya at kita nyo naman yan, medyo may tangkay-tangkay na din. Kaso sobrang nahihirapan lang ako dito sa basil, mga mare, dahil medyo naglanta siya. Hindi ko alam kung ano yung pagkukulang ko. Anyways, pagtapos niyan, eh nilinis ko naman itong aking munting lutuan dito sa labas. Kapag ganitong oras nga na mga 8 to 9 a.m., eh nagluluto na ako ng aming pananghalian dahil kapag alas 10 na dito sa aking pwesto, eh mainit na. Madalang din kasi talaga kaming mag-almusal at kung magluluto man ako, eh para sa pananghalian na. So heto, magluluto ako ng pad krapaw, mga mare. Bali itong sauce na ilalagay natin dun sa lulutuin ay ilalagay ko na lang dito kung ano yung sukat para kung gusto nyong lutuin eh meron kayong guide. Bali nauna ko na nga palang iluto yung ating mga itlog, tapos dito naggisa na ako ng bawang, siling pula, siling green, sibuyas at naglagay na din ako ng bell pepper. Kalahating kilo nga ng baboy ang inilagay ko dito. Pwede ding manok at pwede ding beef. Depende sa gusto ninyo. Hihintayin ko lang itong mag-brown at kumuha na nga ako dito ng basil, mga mare. Ito talaga ang purpose kung bakit ako magluluto ngayon dahil medyo nalalanta na nga at kailangan ko ng lutuin. Nilagay ko na nga din pala yung sauce na tinimpla ko at mas niluto ko pa ng ilang minuto bago ko ilagay itong mga basil. Mas okay talaga sana ito, mga mare, kung Thai basil dahil kung Thai basil ay mas matapang yon. Pero kung yung regular basil ay okay lang naman. Siguro mas damihan pa natin. Heto nga at dinagdagan ko pa. Nako, sobrang paborito namin ni Daddy Ton itong Thai dish na pad kapaw at kapag trinay ninyo, Diyos ko, lagi nyo na tong hahanap-hanapin. Partneran mo pa ng sunny side up egg na medyo sunog yung gilid. Aba, perfect na perfect na yan. At dahil hindi naman ako nag-aalmusal at mamaya pa naman kami kakain, eh uminom na ako nitong aking Shepo Apo Juice. Ideally, mga mare, 30 minutes before meal, pero ako medyo napaaga ako dahil natatakam na ako sa lasa ng Shepo Apo Juice at sinasabayan ko din yan ng 1 capsule ng Beauty White. Yan talaga ang combo ko, mga mare, araw-araw at hindi napapalya. Dahil wala naman na din akong gagawin, eh in-unbox ko na itong aking mga airtight jars na binili at may paglalagyan nga ako neto. Nilabas ko na din itong aking Nimbot na label maker, mga mare, para lagyan ko ng label itong mga jar. Sobrang dali lang nito gamitin, bali may app ka lang na ida-download, i-connect mo lang yan via Bluetooth at pwede ka na maghanap ng mga label designs dito. Naku, napakarami yung choices. May iba't ibang klase ng frames, ng mga lines, tapos meron ding mga pictures dito na pwede mong i-add. May kasama na din nga pala itong isang roll ng sticker paper at ang kinagandahan dito, mga mare, ay waterproof siya. So kung ilalagay mo siya sa mga jars katulad nito or mga organizer na kailangang hugasan, hindi ka na magwo-worry na mababakbak dahil waterproof siya. So eto naman, perfect siya for personal use lalo dito sa bahay, kitchen, kung anong mga organizers mo na gusto mong lagyan ng sticker or pwede din naman siya pang business. O siya, kung bet nyo din yan, may link tayo sa comment section. So ayun lang muna for today's video. Bye!